And of course, gusto ko din i-share tong award na to sa lahat ng bumubuo ng A Very Good Girl, my stars and
Big winner ang Kapamilya Stars matapos makamit ni Ultimate Hearthrob Kapamilya King Piolo Pascual at Asian Superstar Kapamilya Queen Kathryn Bernardo ang Best Actor at Best Actress Awards. Tunay na iba ang galing ng ating mga Kapamilya actress. Si Kathryn nga ang tinanghal bilang Best Actress para sa kanyang pagganap bilang Philo or Mercy sa A Very Good Girl.
Girls, oh my God, B, we did it! At sa lahat ng sumuporta at sumusuporta sa akin.
Pagkatapos ng kanyang pagkapanalo, si Kathryn ay agad na inulan ng pagbati at nagtrending sa social media. Ito ang ikatlong beses na nanalo si Kathryn bilang Best Actress sa iba't ibang award giving bodies para sa kanyang mga mahusay na pagganap sa mga pelikula. Nagkita-kita din ang mga bigating artista sa Pilipinas na sina Piolo Pascual, Alden Richards, Kathryn Bernardo, Marian Rivera, Dingdong Dantes at Coco Martin. Sa pagkapanalo ni Kathryn Bernardo, nagpasalamat si Kathryn sa mga taong sumusuporta at sa mga bumubuo ng pelikula.
Of course, gusto ko din i-share tong award na to sa lahat ng bumubuo.
Ito ang naging reaksyon ng mga netizens. This is Kathryn Bernardo, articulate, well-spoken, kalmado, pero damang-dama mo yung sincerity. Congrats, Kathryn Bernardo, well-deserved.
B, we did it! At sa lahat ng sumuporta at sumusuporta sa akin hanggang ngayon, maraming maraming salamat.
At para mas maging updated ka sa lahat ng mga showbiz update, like and subscribe.